Sa mga sandaling ito ay kumuha tayo ng mga balita mula sa ating mga kasamahan. Etong glitch sa three-digit game ng PCSO, abay iimbestiga ng Senado at tunay na mga nanalo ni inilutang ng senadora na dapat ipakita upang maiwasan ang anumang duda mula sa publiko. Ang balitang yan ay tinutukan ni Bombo JC Galvez.
Magsasagawa ng pagdinig si Senator Raffy Tulfo upang imbestigahan ang nangyaring glitch sa three-digit game ng Philippine Charity Sweepstakes Office o PCSO nitong Pebrero 27. Inihayag ni Tulfo na dapat malaman ng publiko ang buong detalye ng sinasabing glitch o kung mayroon mang kahina-hinalang aksyon ang PCSO. Bad timing anya ito para sa PCSO dahil hindi pa tapos ang pagsisiyasat kaugnay sa e-lotto system. Una nang kinumpirma ng PCSO na nagkaroon ng minor glitch sa kanilang 3-digit game draw noong February 27. Subalit iginiit na isolated case lamang ito. Iginiit naman ni Senadora Imee Marcos na kailangan talagang busisiin ang mga nangyayari sa PCSO at kung posibleng ibalik muna sa dating sistema, ang lotto draw ay gawin muna. Inilutang din ng senadora ang ideya na dapat ipakita ng PCSO ang tunay na mga nananalo sa lotto upang maiwasan ang anumang duda. Kasabay nito, binigyan din niya na dapat isaisip ng mga namumuno sa PCSO na malaking mandato nito ay ang charity o pagtulong sa kapwa.
Yun na nga eh, katakot-takot na na glitch ito sa PCSO. So talagang kinakailangan tignan ng maigi. Nag-aantay ako noon eh, kaya lang naudlot yung PCSO hearing. Kung maalala niyo, nag-switch to PAGCOR yata. Eh naghihintay ako, marami akong tanong. Mukhang may hindi sumipot daw na testigo. Pero unang-una yung kontrata nila napakalabo nung provider. Tapos hindi inaprubahan ng GOCCs. Di pwede yung ganon. Masagwa yung ganyan. Dapat tigilan na yung ganyan. At kinakailangan, hanggat hindi na solve lahat yan, tigilan muna. Eh yung sinasabi nila na kailangan na ibalik na muna from start ano, at ulitin. Eh, if that's possible, I think that's the only way to resolve it. Mahirap yung nawawala yung tiwala ng tao sa lottery. Mas lalong mahirap yung nakakalimutan ng mga pasimuno na yung pangalan nila eh charity.
Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo, Bombo!
Sa karagdagan pang mga balita, nagpaliwanag ang Philippine Charity Sweepstakes Office o PCSO na itong panibagong insidente naman ng glitch ay dahil nagkaproblema nga itong isa sa kanilang makina. Ito ay kaugnay pa rin sa batikos na ipinupukol sa naturang dyan sa PCSO noong 3-digit o swertres lotto game nitong Pebrero 27 ng kasalukuyang taon. Sa nasabing draw kasi ay nahulog itong bola na unang nakuha na ng isa sa kanilang makina, kaya kanilang pinalitan ang makina, ganun din ang inilabas na resulta. Sinabi pa ni Philippine Charity Sweepstakes Office General Manager Mel Robles na nakahanda sila sa nasabing insidente, kaya may mga backup silang mga makina sakaling magkaroon o nagkaroon nga ng minor glitch. Hindi lamang ito ang unang pagkakataon aniya na nangyari ang naturang insidente dahil noong nakaraang mga taon ay mayroon ng kaparehas na insidente. Pagtitiyak niya sa publiko na malinis ang mga draw na kanilang ginagawa dahil bawat draw ay mayroon naman nakabantay aniya ng mga opisyal ng Commission on Audit.